Lahat po tayo ay may money problems. Magkakaibang problema pero minsan iisa ang solusyon, pagkakaroon ng pera. So lalo na sa mga may utang dyan, di ba problema po talaga ang ibabayad natin sa ating mga utang. Karamihan kasi sa atin, we hope the government will solve our financial problems. Yung tipong nakadepende sa gobyerno, yung parating umaasa sa ayuda na ayaw din tulungan ang sarili na kapag di sila mabigyan, sila pa rin ang galit. I don't know how the government can solve your money problems, but it can be, guys. When in fact, yung government nga natin, hindi nila rin masolve ang money problems nito. Lalo na ngayon kasi lumalaki po ang utang natin. Lumalaki na po ang utang ng ating government. Sa akin lang po ha, it is up to individuals. It's up to you guys. How are you going to solve your own money problems? Huwag mo sanang iasa sa ibang tao. All I can say is, it's in your own hands. How can you handle your own money problems, di ba? Kung nagawa mong isolve on your own yung problema mo, you will get smarter and wiser. Sometimes we fail, pero dyan din po tayo kasi natututo. At kapag natuto na tayo, I believe na that failure will be your inspiration to not give up on solving your money problems. Lahat nga tayo guys ay merong mga problema pagdating sa mga pera. Kaya nga nagsisikap tayo, nagtatrabaho tayo, nagninegosyo tayo para magkaroon ng pera. The only way to get rich and increase your financial intelligence is to actively solve your money problems. Madaling sabihin pero mahirap gawin kasi proseso nga po talaga ito. Essential po talaga ang pagde-develop ng ating financial intelligence. Take note nga lang guys, mahalaga din po ang emotional intelligence po natin sa ating financial intelligence. It is more important than your own academic or professional intelligence according to Robert Kiyosaki. So, paano nga po? Example lang po ha. Pag heartbroken ka, di ba affected po lahat? Yung ibinubuhos na lang natin sa pag-shopping dito, pag-shopping doon, until na hindi natin namamalayan na wala na po talaga tayong ipon. Pag takot ka, di ba mas gugustuhin mo na lang na wag mag-take risk? May investment na sinasabi ang friend mo. Yet, ang sagot mo, wala pa akong ipon eh.
Tapos pag, pag okay-okay po yung investment ng friend mo, ikaw ay syempre i-blame mo yung friend mo na hindi niya shinare sa'yo yung investment opportunity. So guys, solving money problems needs financial and emotional intelligence. How to have it? Paano nga ba magkaroon ng ganito? Learn and apply. After application, evaluate mo po ang sarili mo. Effective ba ito sa akin? Effective ba ito sa'yo? So, may changes pa na nakikita mo sa inyong sarili. So, solving your money problems will always depend on yourself. So, that's it guys. If you learned something, give me thumbs up. So, once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye! See you!